Binago niya yung buhay ko, yung katulad ng yung mga maling gawain dati, siya yung naging daan para mabago ko yung buhay ko dati.
Hmm.
Duman ko nahiling so pureness ning pagtao ning sarong bagay. Kumbaga, unconditional ang mga tulong na yatao niya sa gabos na tao.
Oo. Sa yung babaeng nagtao ng inspiration or nag-influensya sa buhay?
Lola.
Si Lola Ngata.
Ta, siya ang nagtindog na ina ko. Siya ang ga aruga sa uya.
Siya. Siya, mga friends kong girls.
Friends
Kasi may circle of friends kami na kapag need ng isa ng kadamay, like together, ano, sama-sama.
Through ups and downs.
Ups and downs.
Little sister. Kasi pala, palagi kong kasama po sa bahay at sa ano, kung saan man.
Si Tony Fowler.
Bakit? Bakit?
<laughs> Dancer dito eh.
Mom ko, ginibo niya gabos para samo. Gabos na ano, gabos na sakripisyo ng sarong ina.
Yung favorite vlogger ko, si ano, Nicoleno, si Ayn Bernos. Kasi yung advocacy nila, ano, more on about women din.
Women empowerment.
Opo. Kay Ayn Bernos, specifically yung ano, colorism, ya, ya-empower niya yung mga morenas na days na maging confident sinda sa sa dilim ng kulay. Tapos kay Nicoleno, ano po, parang na-focus siya sa productivity na yung mga women, women, kadakul nindang capabilities, kadakul nindang kayang gibuhon.
Bakit si mama mo?
Kadinakula ning tuwang na tinaw niya sa ko, piga permi niya akong suportahan sa bagay na alimbawa pag bike ya, ya tawan niya akong bayon kung saan ako mapunta, kaya tayo man niya perming mag-ingat.
Asawa. Bakit po? Bakit?
Nung nakilala ko yung asawa, kumbaga nabago yung buhay ko. Yung mga maling gawain dati, kumbaga siya yung naging daan para mabago ko yung buhay ko dati na hindi, parang walang direksyon kasi dati yung buhay ko.
Hmm.
Aking nanay.
Nanay. Bakit po, ma'am?
Yes.
Bakit?
Kasi sa kanya ko lahat natutunan. Kung ano ako ngayon.
Si Lara, sa ito sa inspirasyon ko.
Si Lara. Girlfriend mo?
Oh, si Lara, oh, Rio Ariate. Awat na kami man, tapos siya pang uh, motivate ako na mag-aday ng Patanos.
Mama ko po.
Si mama. Bakit?
Kasi maski gabos po, maski down na down na po akong permi. Pero niya, permi po siya nga dyan para sa akin.
Tugang ko po ang babae. Gapadas po sa akin. Si Lola ko po. Since ano po, sugna bata po ako, siya po so nagpadakala sa ko.
Aki ko.
Aki mo po.
Ayan po naka, ano, naka light green. Siguro pag inaki man ako ng mama ko, ako man ang naging ano niya. Bukod sa mama niya, ako man siguro.
Uh, naging inspirasyon.
Yan o, siya ang tabang sa sa gabos. Siya, sa, sa inya, sa inya ko gakunin kusog.
So, tita ko.
Tita.
So, mm, tita ko, yung kapatid ni Mami, yung panganay. Duman ko nahiling so pureness ning pagtao ning sarong bagay. Kumbaga, unconditional ang mga tulong na yatao niya sa gabos na tao. Kaya insp- inspiration ko siya. Gusto ko maging alkito someday na may capability na ako magtuwang, maski di akong yagat na kapalit.
Yung mga teachers.
Teachers.
Siyempre po, parang ano po, second mother na din po. Mapagpasensya po.
Pagpasensya.
Tapos, always na caring.
Si Lola, paano, ano, despite everything, lalo na, ngunyan na, ano, paging kakaano pa lang ni Lolo. Maski alam ko nasakitan siya, todo ang pag, Pag-alaga niya samuya and yung concern and also yung ano, yung way niya yung pag pag-cope duman sa pagkawala ni Lolo is maging through church.
Police na babae, fire, um, fireman na babae, um, garesponde na babae. So, syempre baga, hindi pa man nita mahari sa ibang tao na ang uh, kumbaga, iisip ninda di nagigibo ning babaeng alkini. May stigma pa din, may barrier pa din.
Oh.
Pero at least, um, mahiling mo sinda niya na, yeah, kaya pa yan ninda ang mga And gusto ko mahiling ning tao na, kaya mi, kaya mi.
Mm.
<laughs> Bako lang kaming babae lang.